Sir Ryan, yung mga student nyo po, kinukuryente na daw sila nung umabsent sa buwan ng wika.
Okay. Attorney, hindi naman po punishment po, sir.
So anong tawag mo doon?
Paano ba yan, sir? Kaso na po ito. <laughs> Hapon lang po sila nagpatawag sa school ng mga bata.
Ma'am, kahapon lang daw kayo nagpatawag sa school ng mga bata. Ay, tagal ng incident nangyari. Di ba? Wala kayong ginawa. Tapos kahapon lang kayo magpapamiting sa mga estudyante. Eh, tagal na nangyari to. Tapos today lang kayo mag-raise ng concern nyo sa DepEd.
To be honest, attorney, si Regional Director nag-chat sa akin kanina. Tatawag daw ang staff ng ni Sir Raffy.
So meaning, sir, kung hindi umaksyon, sir, yung wanted sa radyo, hindi pa, sir, aabot sa inyo dyan na level. So meaning, hindi talaga, sir, umaksyon yung Rosario Integrated School ng La Union.
Sinaksak niyo po yan. Yan po ang ginamit niyo pang ganun
Line.
Ito, attorney, yung video.
ng mga bata.
Opo.
Ilang voltage po yan, sir?
Ma'am, pag ano po, mga 110.
Ilang estudyante po yan, sir?
Ma'am, lahat po yung mga nag-cutting.
Ilang times niyo po siya pinapindot?
Basically, ma'am, di ko ma'am niya. Ako mga parang siya, ma'am, no, na-disgrasya.
Hamo nga paarami dumadisgrasya da.
Ma'am.
Anya ti epekto na, sir?
So, base dito po sa kuha impormasyon is kinuryente po sila or parang ginaground ng teacher.
Opo.
Okay. Bakit ganito yung pamaraan ng teacher para magbigay disiplina? Ano po bang subject to, ma'am?
Electrical installation maintenance po.
Okay.
Attorney, hindi naman po sa klase yun. Kumbaga po, punishment daw po ni teacher yon kasi po absent yung anak ko nung buwan ng wika po.
Ano po ba yung nangyari dun, sir?
Nung pumasok po ako ng September 3 po, pinatawag po ng advisor namin yung mga nag-cutting daw po.
Mm.
Kinausap po sila isa-isa ng advisor po namin.
So, bali sir, ilan kayo, sir, yung parang kinuryente, sir, ng teacher nyo? Ilan kayo nun, sir?
29.
Paano po ba yung pagkuryente niyan? Ang may kiniklip sa katawan nyo or ano?
Yung clip po, hawakan po na, ididip po namin yung daliri namin ng 20 times po. Tas nakahawak po kami sa basang rehas po ng grills ng bintana.
Bintana.
Medyo delikado yung mga ganyan kasi kahit nasabihin mo pa 110 volt, pero kung paulit-ulit yan, no, it can create still damage pa rin sa katawan eh.
Yes po.
Minsan, malay mo sa mga nerves and ano. So aside nga, pwede kayo mag-file ng admin charges laban sa teacher na to, no, through the principal ni sa DepEd. Kasi itong school, Rosario Integrated School, La Union, yeah.
Yes po, attorney.
This is under DepEd. So may mga supervision to yung DepEd sa mga teachers nila. Posible maging parusa to ng teacher pag mapatunayan talaga, no? Depende sa gravity ng kanyang kasalanan, it's either reprimand, suspension, or even dismissal.
At saka sir, tinanong ko kasi si Sir Ryan Molina that time kung bakit po niya ginawa yung ganun na pangunguryente sa mga bata. Ang sagot po niya sa akin, sir, is ganun-ganun lang din po siya. Hindi po siya sumagot sa akin. Parang hindi ho siya normal na kausap that time. Kaya nag-request din po ako doon sa assistant principal that time po nung kausap namin na kung pwede po is i-drug test yung mga teacher sa RIS po na ganun na hindi ho kasi Normal yung ganun eh. Nagkukwentuhan-kwentuhan daw siya doon sa klase. Then after that daw po, sasabihin niya, magsuntukan na lang tayo dyan. Ganun. Hindi ho normal, di po ba?
Ang good afternoon po sa inyo, Sir Ryan Molina. Yung mga student nyo po, kinukuryente na daw sila nung umabsent sa buwan ng wika.
Okay. Attorney, hindi naman po punishment po, sir.
So anong tawag mo doon?
Ano po lang po yun para ma-concur lang po nila yung
Are you aware ba, sir, sa may DepEd Order number 40, series of 2012, yung Child Protection Policy? Nga they explicitly prohibit, no, corporal punishment and all form of physical violence against children in schools. So yung ginagawa mo, sir, nga kinukuryente mo yan, sir, that's corporal punishment. Ngayon, aware din ba kayo, sir, sa may RA 7610, yung Anti-Child Abuse Law? Nga sabi ang Supreme Court, kahit yung single slap na hindi man ganun kalakas, even minor lang yung bruise nga ma-receive ng estudyante, still ang punishable under child abuse law. Aware po ba kayo dyan, sir?
Opo, sir.
Paano ba yan, sir? Kaso na po ito. Child abuse po ang ginawa mo sa anak ko. Hindi na siya pumapasok sa school. Natatakot pa rin siya kahit sinabi mong hindi mo siya gagalawin. Hindi pa rin siya nakakatulog sa gabi. Kasi natatakot na po siya kaming lumabas ng bahay. Kahit yung mga kapatid po niya. Kasi hindi ho namin alam kung baka nakatalikod kami, bigla na lang may gagalaw sa bata. Tsaka yung bata, gustong-gusto mag-aral, sir. Kaso sa ginawa niya, parang nawalan siya ng gana.
So na-trauma po, ma'am, yung anak nyo.
Na-trauma po.
Sir Ryan, sa ginawa niyo po, sir, no? I think 29 students nga daw yung kinuryente niyo.
Ay,
Isa lang to, sir, sa mga lumapit, yung iba pa, sir. Ang masabi lang po namin, sir, may possibility talaga, sir, nga itatanggalan ka pa ng license mo, sir, sa pag-teach. At the same time, madidismiss ka din, sir, dyan sa trabaho mo. Kasi yung ginawa mo, sir, that's really illegal, no? Yung corporal punishment na kinukuryente mga bata, sir. Kahit sabihin mo pa, sir, 110 volts lang yan, sir, it is still not safe. Kasi whatever foreign substance you try to do sa body ng isang tao, it will have a negative effect sa body. Kung hindi man siya makakita sa outward appearance, internally. Ngayon, yung ginawa mo, sir, nagka-trauma yung anak.
yes po.
Ayaw na mag-aral. Di ba? Sinira mo, sir, yung kinabukasan niya dahil lang sa ginawa mong ganyan.
Tsaka sir, yung anak ko po, nakiusap siya kay Sir Ryan na wag daw siyang kuryentehin kasi may sakit siya nung bata. Sir, nagmakawa po yung anak ko. Hindi man lang po niya pinakinggan. Tapos po nung pangka 7 times na po niyang ganun, nasasaktan na talaga siya kasi namanhid na po yung paa niya, yung kilikili niya. Tapos po, nagalit po si Sir Ryan. Sabi daw po niya, ang dami mong arte, ituloy mo na para matapos na at may klase pa ako, sabi daw po niya. Eh nasasaktan na po yung bata. Nung lumayo po, gusto daw po niyang ilapit yung clip sa katawan ng bata. Eh ayaw po nga ng bata.
Ngayon po, dahil siya yung teacher, sinunod ng bata. Tinapos po niya yung 20 times na pag-dip doon sa clip. Tapos po, nung umuwi yung bata, para na po siyang lantang gulay. Hindi na po niya mailakad yung paa niya sa gabi. Tapos sumasakit na po lagi yung ulo niya. Ganun po yung ano eh.
Sir Ryan, alam mo, child abuse talaga itong ginawa mo. Hindi talaga tama yan eh. Eh kung may nangyari sa kanya, saka namatay siya, makukulong ka talaga niyan. Ma'am Jesusa Viluan, good afternoon po.
In response po to the complaint, you may directly coordinate with the regional office legal unit, which is the authorized office.
Okay, so bali ma'am, medyo choppy signal. So bali, ni-raise nyo na to, parang finorward sa DepEd to ma'am, yung case na to.
Forwarded na po sa legal unit ng regional office po.
On your part ma'am, as assistant principal o kung yung principal man ng Rosario Integrated School, ano po ba yung ginawang intervention action?
Tinanggal na po namin siya as subject teacher po sa EIM na grade 11 kung saan nangyari po yung sinasabing situation po o yung complaint. Pangalawa po, tinanggal na rin po namin na advisor sa grade 12 po.
Bali ma'am, habang ma'am nga nag-ongoing investigation, nilipat nyo lang, hindi nyo man lang like parang isuspend kasi, di ba, na-trauma na nga mga bata eh, kasi kinukuryente, di ba, na-trauma sila. To the point nga ayaw nga pumasok, tapos yan lang yung ginawa nyo, so ililipat nyo lang, eh di nagkikita pa rin sila sa school.
Kasi po, wala po kaming jurisdiction naman po na mag-suspend.
Ma'am, kailan ito nangyari?
Nung September 3 po, September 5 po ako nagpunta kay assistant principal.
September 3 pa.
Wala po akong narinig na action. Nung pong September 11 po, nagkaroon po ng general PTA meeting sa school. Ginising ko po yung insidenteng yon, kung ano po yung action na ginawa ng eskwelahan. Ang sabi po sa akin ay mag-iimbestiga pa lang daw po sila. Bigyan ko sila ng 1 week.
Ma'am Jesusa Viluan, the incident happened September 3. The mother already reported, ma'am, sa inyo September 5. Ngayon nyo lang, ma'am, ni-refer to sa DepEd nung September 18 na, after almost 2 weeks. Masyado na mga incompetent yan, ma'am, yung ginagawa. Kasi alam nyo naman pala nga wala kayong jurisdiction sa teacher nyo para mag-suspend o magbigay disciplinary action. Dapat at the earliest possible time, ni-raise nyo sa DepEd. Ba't nyo pa hinintay, ma'am, na ganito katagal?
Ganito po yun, attorney, ano. Nag-request po yung parents that the other 28 parents will have a conference with assistant principal. Sabi ko, sige po, tawagin niyo po yung mga parents at mga bata kasi by that time, andito na po yung principal. Kasi on seminar po yung principal noon, attorney. Then, hinintay po namin na pumunta. Yung kahit tanongin niyo yung mga parents na yan, wala pong pumunta. So, nag-convene na po ang Child Protection Policy Committee to investigate the matter. Since hindi naman po lahat ng mga bata niya ay present, na-delay-delay po yung investigation po.
Kahapon lang po sila nagpatawag sa school ng mga bata.
Na-request po.
Ma'am, kahapon lang daw kayo nagpatawag sa school ng mga bata. Ay, tagal ng incident nangyari. Pero ma'am, regardless, ma'am, no, ito masabi ko, ma'am. Kahit ma'am hindi kompleto yung bata, pero kung meron na doon pumunta, ma'am, na victim siya, ma'am, hindi mo na kailangan hintayin pa yung 28 eh. Even one, kasi for each person, ma'am, it's one crime sa ginagawa for each count yan. Ngayon, kahit wala yung principal, ma'am, that's why nga may assistant principal eh, para mag-take over muna ng function duties ng school habang wala yung principal kasi naka-official meeting, di ba? So ano lang ginawa nyo, di ba? Wala kayong ginawa. Tapos kahapon lang kayo magpapa-meeting sa mga estudyante, eh tagal na nangyari to. Tapos today lang kayo mag-raise ng concern nyo sa DepEd. Di ba masyado naman kayo, ma'am, incompetent pag ganyan yung ginagawa nyo. Matagal yung action nito. So paano itong mga bata na to, na-trauma sila? Ano, titingnan nyo lang? Good afternoon po, Attorney Pamela Jane Pascua. So ongoing na ngayon yung in-investigate nyo sa kay Sir Ryan Molina.
Yes sir, sa regional office po kasi may separate din po na legal unit. Ngayon hihintayin po namin yung order pero per ano naman po, information coming from the regional office, inaksyonan naman na daw po nila and hihintayin na lang po yung order to conduct investigation.
Okay, ma'am, ma'am, hindi po ba masyadong unfair pa rin, ma'am, nga ongoing pa rin nakikipagturo to, yung si Ryan Molina, despite na may mga hard evidence na nga eh.
Pero yun,
Bakit nga pinayaan pa rin to ng school o ng DepEd nga tumuturo to? Dapat i-suspend na to eh.
we will talk about it with the regional office kasi po may, yun nga po, may due process po and yung process po natin will, yung order will come from the regional office pa po. Yun nga, ongoing na po yung ano nila, yung process nila for investigation.
Mahirap naman, ma'am, pag puro ongoing lang, update. Update, kailangan, ma'am, may definite tayong timeline. So ganito, ma'am, can you commit, ma'am, kailangan, you coordinate it also with the DepEd Regional Office na before this month ends, no? Since September 18 na, before this month ends, kailangan, ma'am, may action na. And dapat, ma'am, during ongoing investigation, ma'am, the earliest possible time, masuspend na to. Kasi hindi nga pumapasok yung mga bata eh, kasi na-trauma eh, di ba?
Yes po, attorney, we understand po na ano.
Okay. Sige. Good afternoon po, Sir George. Kailan po, sir, inakyat ng Rosario Integrated School to, sir? Yung case.
To be honest, attorney, si Regional Director nag-chat sa akin kanina. Sabi niya, yes, kaninang umaga, sabi niya, tatawag daw ang staff ng ni Sir Raffy.
So, kanina lang, sir.
So sabi ko naman, "Okay sir, I'll wait," sabi ko.
So basically, sir, based sa sinasabi mo is, umabot lang sa inyo yung case, sir, kasi tumawag pa yung staff ni Senator Raffy Tulfo.
And
So meaning, sir, kung hindi umaksyon, sir, yung wanted sa radyo, hindi pa, sir, aabot sa inyo dyan na level. So meaning, hindi talaga, sir, umaksyon yung Rosario Integrated School ng La Union. May negligence talaga sa part nila, sir, dereliction of duty, di ba?
as far as informing the division office, we were not really informed, attorney.
Yan yung gusto namin marinig, sir. So dahil dyan, sir, pwede po ba, sir, paimbestigahan din ng DepEd, sir, itong mga key officials, sir, ng Rosario Integrated School from the assistant principal, kung sino man involved, kasi sila yung dapat, sir, nga primary contact person nga mag-coordinate nga sa inyo eh. Kasi teacher nila yung may gawang kasalanan tapos wala silang action ginawa. Since kayo, sir, yung superintendent, sir, ano po, sir, yung mabigay nyo, sir, na action, sir?
Ang disciplining authority ng teachers, and it includes the principal, is the regional office.
Okay.
So, to be honest, attorney, as a humble schools division superintendent, I do not have the authority or power to suspend a teacher. It will be dependent on the regional office, attorney. But rest assured, in our capacity as the humble head of the division, we will coordinate and inform the regional office of the failure or neglect on the part of the assistant principal to inform also the division office about what happened.
Sir Marty Lopez, good afternoon po sa inyo. Ano po ba, sir, yung pwedeng intervention program ng MSWD para, sir, sa katulad ni Sir Boy nga medyo na-trauma, sir, no, sa ginawa ng teacher, sir, nga pagkuryente sa kanya?
Bibigay po namin is po yung counseling services po para ma-address po yung trauma ng bata. And tutulong din po ang opisina namin para sa pag-file nila ng criminal charges against dun po sa teacher.
Ma'am, ganito. Yung team po ng Wanted sa Radyo, sasamahan kayo nga, aside, ma'am, nga magreklamo to sa DepEd, sasamahan ni kayo, ma'am, sa nearest, ma'am, mga PNP para ipablatter to, ma'am, si Sir Ryan Molina. Para habang, ma'am, nagtumutuloy yung kaso sa admin cases niya nga masuspend siya, makakasuhan niya siya sa RA 7610. So, korte, ma'am, yung maghahatol sa kanya nito. So, pag mapatunayan, ma'am, na medyo grave yung ginawa niya, like conduct prejudicial sa best interest ng child, pati na nakakahiya na ginagawa sa school, di ba? Yung image ng teacher, hindi naman kasi lahat ng teacher ganito, siya lang, di ba? So, pwede siya makulong, ma'am. So, maghumanda ka na, sir, kasi mukhang patong-patong na, sir, may sasampa sa yung kaso from child abuse, also din, sir, sa administrative charges, na pwede ka talaga, sir, ma-dismiss sa service, sir.
Sir Ryan Molina, sir, naging mabuti yung bata sa'yo. Tapos, ginawa ko po ito. Hindi po para lang sa anak ko, kundi para po sa susunod na magiging biktima niyo kung sakasakali na hindi kayo matanggal. Para po sa kanila yon, hindi lang ho para sa anak ko. At para rin po sa mga nauna malamang na biktima ninyo na hindi na po nagreklamo. Kasi po hindi po pala alam ng eskwelahan na ginagawa po ninyo yon.